Hello guys. Uh, medyo dugay-dugay na ta na wala nakabuhat og uh, long video. So for today's video, ayan, magpanit ta og mangga na magay nangala sa amo diri, no? Nangala amo ang iring. <laughs> Amo ang kiat nga iring. Ayan. Mangga guys, para sa mga taong manggagamit. Uy! Ayan. Ay nagpagamit diha guys. Ayan. Tara, kain mo na yan ng mangga. No? Mangga para sa mga taong manggagancho. Uy! <laughs> Hugot.
Nindot og
Paborito po ni sa akong mga bugoy. Okay, sawsaw lang ni sa halang na suka or usahay uyap. Kamo daw, please comment below unsa inyong ginasawsaw aning mangga. The best nga sawsawan, uyap, suka, uh, ginamos, uh, bagoong or asin lang. And so this time, sugod nako og panit sa mangga. So ang pinakadako ako ang giuna and medyo hinog na, no? And pero okay lang kay lami man gihapon ni, lami gihapon ning medyo hinog na na mangga carabao. And the rest, uh, balbagaan pa gyud. Oh, yan. Balbangaan ba na? Uh, tulo gyud imong laway ani. Sawsaw sa halang nga sili, halang nga suka, no? Butangag daghang sili, ah, basta aso-aso ang baba oy. Sili-silihan ang baba. <laughs> Ayan. So ana lang ko magpanit, no? Medyo baga-baga kayo nakuha sa panit. Ayan. Ready na ang Lulits Sinamak. Oh. And baka naman Lulits Sinamak mo na konsumo guys, no? Pagkalami sa Lulit Sinamak. Um, usahay dungagan pa gyud og daghang sili para mag-aso-asog yung ilong sa kahalang.
Uh, uh, pagpasensyahay lang ng mga panit diha, no? Ana lang na diretso din hipuson lang na after. Mga binukid style ra gud. Then after mapanitan, so diha sugod na ta og slice. Okay, kanang gadali lang. Padak-anay guro og slice na. <laughs> Basta ma-slice, ay, yun na yun. Eh, lagpad kaayo. And so hapit na, hapit na makakaon. Mm-hmm. Di gid kay balo mo slice kayo. Lahi-lahi ra ang sizes, nay dagko, nay gagmay. Basta ma-slice ah. So, yan, hapit na mahuman. Astang lamia. Ah. Ah. Actually kanang hinog, ah, diretso na. Wa nay sawsaw-sawsaw ng hinog. Naapay na ambak. <laughs> Napay ambak. Yan. So kung nakaabot ka diri nga part sa video guys, please and basi basi pwede pa pa-share, no? Like and comment sa video. Yan, daghang salamat sa suporta guys. Thank you so much. Maraming maraming salamat. And please do like and share this video. And God bless everyone. Thank you.